Ang sikat na aktor at Asia's multimedia star na si Alden Richards, patuloy na nagpapakitang gilas sa industriya ng showbiz. Sa mga balitang lumabas mula sa P E P dot P H, tila may mga bagong hamon at oportunidad na naghihintay sa kanya sa taong twenty twenty-four. Una sa lahat, isa sa mga pinakaabangan ni Alden ay ang kanyang international film na nakatakdang ishoot sa New York. Ito ay hindi lamang isang ordinaryong pelikula, kundi isang trilogy ng mga maikling kwento na naglalayong magbigay diin sa women empowerment at women's rights. Sa pamamagitan ng kanyang mga proyektong ito, nais ni Alden na maging bahagi ng pagbabago at pagpapalakas ng boses ng mga kababaihan, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Kasabay ng kanyang mga proyektong pangpelikula, inaasahan din ni Alden ang mga darating na concerts at iba pang international engagements. Ang patuloy na pagtangkilik sa kanya ng mga tagahanga, hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa, ay patunay sa kanyang malaking impluwensya at kakayahan bilang isang artista. Sa larangan naman ng kanyang personal na buhay, binibigyang diin ni Alden ang kahalagahan ng pagiging seryoso sa pag-ibig. Bagamat kinikilala ang kanyang tagumpay sa showbiz, mahalaga pa rin sa kanya ang magkaroon ng balanse sa pagitan ng kanyang career at personal na buhay. Sa kanyang pahayag, ipinapakita ni Alden ang kanyang determinasyon na maging mabuting asawa at ama sa hinaharap. Hindi rin pinalampas ni Alden ang pagkakataon na magbahagi tungkol sa kanyang pinagdaanang depression. Bagamat isang sikat na artista, hindi niya itinatago ang mga personal na pagsubok na kanyang pinagdaanan. Sa kanyang mga salita, ang pagkakaroon ng depression ay isang realidad na kanyang hinarap at nalampasan. Ito ay isang inspirasyon sa kanyang mga tagahanga na kahit sa gitna ng tagumpay, maaari pa ring harapin at malampasan ang mga personal na hamon. Sa kabuuan, ang taong twenty twenty-four ay tila magiging isang masiglang taon para kay Alden Richards. Sa kanyang mga bagong proyekto, patuloy na pag-angat sa karera, at pagmamahal sa kanyang pamilya. Patuloy nating abangan ang tagumpay at mga susunod na hakbang ng Asia's multimedia star sa industriya ng showbiz. Ano ang masasabi mo tungkol dito? Mag-iwan ng comment sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe.